Ano ang kahalagahan ng three second video views sa ating mga ina-upload na content? Tara, usap tayo. Ang three second video views ay maaaring magkaroon ng kahalagahan sa mga algoritmo, sa mga platform ng social media at online video sharing. Tulad na lamang ng Facebook na gumagamit ng engagement metrics, tulad ng views, likes, shares, para tukuyin kung paano ipakita ang content sa mga user. Kahit pa na maaaring maituring na maikli ang tatlong segundo, ito ay sapat para makount bilang isang view at magkaroon ng impact sa engagement metrics. Ang three second video views ay maaaring makaapekto ito sa pagpapalaganap ng ating mga content dahil sa mas maaaring makita ang iyong mga video sa mga feeds at timelines ng mas maraming tao, lalo na kung maraming mag-likes at mag-share ng iyong mga videos. Kaya importante na rin talagang mag-produce ng mga engaging at makabuluhang nilalaman, kahit sa maikling oras, upang mahikayat ang mga manonood at mag-share, mag-interact. Kaya kung manonood man kayo ng video, paabutin nyo to ng kahit tatlong segundo. Malaking tulong na din yun sa mga content creator. Tara, follow nyo ko. See you!